Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.
Kumusta ka, kaagapay? Muli tayo ay magkakasama sa loob ng 30 minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Bigyan daan lang po natin ang isang announcement. Ang Jesus the Living Hope Christian Family Church dyan po sa Bagumbong, Caloocan City ay magdiriwang ng kanilang ika-14 na anibersaryo. Bukas na po ito, July 6, 2025. Nagaganapin po dyan sa Caloocan Sports Complex Covered Court at ang inyong lingkod po ang kanilang magiging tagapagsalita. Ang JLH Church ay sa pangunguna ng kanilang senior pastor na si Reverend Elma Billones, katuwang ang kanyang mga manggagawa na sina Pastor Franz Balagtas, Pastora Jenny Eslabra at Pastor Jasper Nalieka. Purihin ang Panginoon. Ang ating tatalakayin sa gabing ito, kaagapay, ay tungkol sa napakalawak na biyaya ng Diyos. At ito ay binigyan natin ng pamagat na kamanghamanghang biyaya. At ito po ang unang bahagi. Kaagapay, alam mo ang pinakamalungkot na bahagi ng ating pagiging mananampalataya ay yung sinasabi mong tagasunod ka ni Kristo. Kilala mo si Kristo, kilala natin ang Diyos. But in reality, we don't know how does the kingdom work in this lifetime. Kapag ka nakaligtaan o hindi natin alam yon, alam mo, ang church ay magiging boring, magiging nakakapagod, magiging parang it's a church as usual. Yun lang yung ginagawa lagi. Kahit saan ka pumunta, it's all about what you do. It's all about discipline. But in reality, how does it actually works? Ngayon, kaagapay, ang pag-uusapan natin ay isang talinhaga, the parable of Jesus Christ about the vineyard. Alam mo, sa totoo lang, when I was reviewing my studies since I became a pastor, bihira ko pong ituro ang topic na ito. Kaya umaasa ako na madali nating maunawaan ito sa tulong ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Now, the parable of the vineyard. Ang nakakatuwa po dito, kaagapay, most of the teachings that Jesus Christ, the apostles, and the disciples are actually teaching ay mayroon pong Old Testament counterpart.
So, what the New Testament apostles are doing, especially many times Jesus Christ and Paul, hinuhugot lang nila yung mga nangyari sa Old Testament tapos nire-revise o nire-repack para maging relevant ulit. Kumbaga, may hugot, may pinaguhugutan sa Old Testament. Now, in this particular parable, the parable of the vineyard, ang pinaghuhugutan po na kwento nito, sasabihin ko po muna sa inyo, because the idea of grace revolution that's happening right now in the world ay ito. Marami nagsasabi na yung usapang biyaya o grace na yan ay napauso lang yan. Nagsimula po ito noong 1997, kaya sabi nila, uso-uso lang yan. But none that you know that grace is actually preached in the Old Testament. Yun nga lang, kinakailangang hanapin mo. Kapag ang nangyari kasi, kung sa Old Testament, ang nahanap mo ay yung mga bawal o kaya yung napakaraming batas, maliligaw ka talaga sa Bible at maboboring ka. So we must find Jesus in the Old Testament. Didn't you know that grace is already preached in the Old Testament? Now, ikukwento ko po muna yung story, tapos mamaya babasahin natin yung statement ni David. One time in the life of David and the Israelites, sila David ay na-engage sa isang gera in the western part of where they are, sa Ziklag. Parang Russian na lugar po ito sa ating kapanahunan. Now, ang nangyari, habang nakikipaggera sila David, iniwan nila sa town nila yung kanilang mga kamag-anak. Ang kanilang mga anak at kasama rito yung dalawang asawa ni David. Kasama din si Abigail na asawa ni Nabal. Now, a sad part happened because while David and his warriors are away fighting a battle, yung mga Amalekites and Philistines nilusob yung kanilang town, naisahan sila. Alam nyo kung ano ang nangyari? Nakuha ng mga Amalekites and Philistines yung family ni David. Mga anak niya at lahat ng mga household ni David kinuha, pati yung mga animals at lahat ng mga nakatagong ginto nilimas. So imagine the horror that David and his men saw the moment they get back their camp. Pagbalik nila, wala ng tao at sunog pa yung camp at ang mga matindi pa dito, pati ang kanilang mga mahal sa buhay, kinidnap. Nakuha po ba natin yung kwento? Ang sabi ni David, hahabulin natin sila.
They are about 600 of his men that time. At alam niyo nangyari? May na-capture silang Egyptian slave. Tapos itong Egyptian na ito, ang amo niya ay isa sa mga kumidnap sa family ni David. Kaya kinidnap din nila yung tao. Tapos sabi nila, ituro mo sa amin kung nasaan yung kalaban namin. So, tinuro po nung tao. Ito na, kaagapay. You know what happened? They actually were able to rescue the relatives. Si Abigail at saka si Ahinoam, yung asawa ni David, at pati lahat ng mga cattle, lahat ng mga ari-arian, nabawi po nila David during that time. At ito pa ang matindi, nakuha pa nila yung mga ginto ng kanilang mga kalaban. Kumbaga kumita pa sila sa nangyaring gera. Okay, ito na ang masayang part, mga kaagapay. Noong lulusubin na nila David yung mga kalaban, sabi nung 200, David, pagod na kami. Katatapos lang nung unang gera na pinuntahan natin, hindi na namin kaya. Magbabantay na lang kami dito sa kampo. Sabi ni David, okay, kami na lang. So yung 400 lang ang lumusob. Ito na nangyari. Noong maghahatian na sila ng premyo, <laughs> alam mo ang sabi ng 400, tayo lang ang maghahati-hati sa kita. Hindi kasama yung 200 na nagpaiwan. Why is that? Because it's unfair, right? Tama. That's the logical way to think. Tayo ang nagpakahirap, tapos kasama sila na nagpaiwan at nagbantay lang ng mga gamit. Unfair. Subalit kaagapay, ito yung nakakagulat na sinabi ni David. 1 Samuel chapter 30, verses 23 to 25. David replied, "No, my brothers, you must not do that with what the Lord has given us. He has protected us and delivered into our hands the raiding party that came against us. Who will listen to what you say? The share of the man who stayed with the supplies is to be the same as that of him who went down to the battle. All will share alike. David made this as a statute and ordinance for Israel from that day to this." It's unfair. So mga kaagapay, noon pa lamang unang panahon sa buhay pa lamang nila David, you know what? The idea of grace is nandun na. Nung sinabi ni David na kahit itong mga 200 na nagpaiwan at tayo lang ang nakipaglaban, kasali din sila sa hatian. Ang tanong, is it unfair? Yes, it's unfair. Di ba yun ang ayaw nating lahat?
All will share alike. Why? Because that's actually is an offense pagka ikaw ay magaling, pagka ikaw ay mabait. Alam nyo, sa totoo lang, ang biyaya o grace, hindi po na-offend ang pasaway. In fact, sino sa atin ang nakaranas ng high school life? Sinong tuwan-tuwa kapag ka ang teacher ninyo ay nagbibigay ng grace period? Halimbawa, sa aking karanasan during high school life, yung assignment ninyo, ipapasa bukas. Tapos ikaw, gagawa pa lang bukas. Tapos pag hindi mo natapos, sasabihin mo sa teacher, "Ma'am, grace period naman po." Alam niyo kung sinong naiinis sa amin during that time? Yung mga kaklase naming matatalino at magagaling, naiinis sila sa amin. Ma'am, ba't ganon? Ang daya naman. Nagpakahirap kami tapos grace period. Ma'am, it's unfair. Yung mga magagaling, gusto nila sila ang bibigyan ng favor. Pero yung mga pasaway, dapat hindi. Here's the deal. Yung 200 na nagpaiwan, you can say that they are lazy. You can say that talagang mga walang kwentang mga tao, mga pasaway, pabigat, mga tamad. Subalit ang sabi ni David, no, all will share alike. And by the way, David is a picture of Jesus Christ. So yan na lang muna ang backdraft natin. Kaagapay, ito ang pinaghuhugutan ni Jesus Christ nung kanyang parable, the parable of the vineyard. So ngayon naman, in a modern twist, aren't you glad that Jesus Christ is always relevant? Kumbaga hindi niya ginagamit o inuulit yung kwento na yon, pero ginagawa niyang kakaiba. So ito na po yon. In Matthew chapter 20, verse 1, "For the kingdom of heaven is like a landowner." Oops, sandali lang. Pag yung Bible po nagsalita ng for, ang ibig sabihin niyan may pinanggalingan. For, you must find out what is there for. Okay? Ito po ang pinanggalingan niyan. He has a conversation with his disciples in Matthew chapter 19. Matthew chapter 19, verses 28 to 30. Jesus said to them, "Truly I tell you, at the renewal of all things, the Messianic age, when the Son of Man sits on his glorious throne, you who have followed me will also sit on 12 thrones, judging the 12 tribes of Israel. And everyone who has left houses, or brothers or sisters, or father or mother or wife, or children or fields for my sake will receive 100 times as much and will inherit eternal life. But many who are first will be last, and many who are last will be first." Tanungin kita, kaagapay, yung verse 30, "But many who are first will be last, and many who are last will be first."
Isn't it unfair? Yung nauuna raw ay mahuhuli at yung nahuhuli ay mauuna. Mas malalim ang ibig sabihin niyan. So yan ang pinanggagalingan ng kwento. But many who are first will be last, and many who are last will be first. Okay, ito na po yung proper ng the parable of the vineyard. In Matthew chapter 20 verse 1, "For the kingdom of heaven is like a landowner who went out early in the morning to hire workers for his vineyard." So yung early in the morning, you have to understand, ito yung kingdom of heaven daw. This is how the kingdom works. Now, a parable. Ano ba yung parable? Parable is a made-up story. Hindi totoo yung kwento, pero gumagawa lang si Lord ng kwento to actually convey a truth. Kaya kapag nakakita o nakarinig kayo ng parable, ibig sabihin nun, hindi totoong nangyari yung kwento na yon. Gumagawa lang si Lord ng kwento. Pero pagka nakikita o naririnig mo yung kwento, marirealize mo na, may ibig sabihin yung kwento. Merong underlying truth na kinakailangang makita natin. Handa na po ba tayo? Sabing ganun dito, went out early in the morning. That's about 5 a.m. Alam nyo ba na ang working hour during that time is actually 12 hours? Kung empleyado kayo during that time of Jesus Christ, magtatrabaho ka from 6 a.m. to 6 p.m. Grabe itong mga kaagapay. Ganon kasipag ang mga Hudyo. Okay, tuloy po natin. Matthew chapter 20 verse 2. And after agreeing with the workers for the standard wage, he sent them into his vineyard. Okay, example. First group, yung hinired nung 6 a.m. So sabing gano'n ng Bible, nakipag-agree daw yung may-ari ng vineyard na minimum wage, standard wage. Okay, so nagtrabaho na itong grupo na ito, minimum wage. Example, 600 pesos a day. Standard wage. Okay, so nagtrabaho na itong grupo na ito. Minimum wage. Ngayon, ito na po yung next group. Sabing ganun dito, in verse 3, when it was about 9 o'clock in the morning, he went out again and saw others standing around in the marketplace without work. Okay, so ipagpalagay na po natin na yung isang grupo pang 9 a.m., yung kabila pang 6 a.m. Okay, tuloy natin in verse 4, he said to them, "You go into the vineyard too, and I will give you whatever is right." Magkano ulit yung sweldo ng isang grupo? 600 pesos, standard wage. Biglang itong isang grupo, 9 o'clock na, ang tanong, may agreement ba? Wala na, di ba?
Sa unang grupo, mayroong agreement kasi whole day sila. Pero yung isang grupo, walang agreement, basta pinagtrabaho na sila. You go into the vineyard too and I will give you whatever is right. Okay, tuloy po natin in verse 5. So they went. When he went out again about noon and 3 o'clock that afternoon, he did the same thing. So dito mayroon ng 12 noon and mayroon ng 3 p.m. So sama-sama na sila sa unang grupo. Okay? So yung tinawag niya ng 9 a.m., 12 noon, and 3 p.m., pare-pareho daw yung ginawa niya. Sige, magtrabaho kayo at bibigyan ko kayo what is right. So pare-pareho sila. Ngayon, ito yung medyo unique na pangyayari. Yung mga natitira, sila naman itong grupo na ito. In Matthew chapter 20 verse 6, and about 5 o'clock that afternoon, he went out and found others standing around and said to them, "Why are you standing here all day without work?" They said to him, "Because no one hired us." He said to them, "You go and work in the vineyard too." Now, for some reason, kung bakit itong grupong ito, 5 p.m. na, wala pa rin trabaho, alam niyo kung bakit? Ito po yung sagot nila, because no one hired us. In other words, no one wants them. Hindi ko alam ang reason kung bakit walang kumukuha sa kanila. Hindi ko alam kung bakit ayaw silang pagtrabahuin. Baka may nagawa silang masama o kaya may bad record itong mga taong ito. Baka may mga hindi magandang balita laban sa kanila o kaya na may baka hindi sila magaling. Pero ang sabi ng landlord, sige tara, magtrabaho kayo. Nakuha po ba natin yung kwento? So ito na po yan. In Matthew 20 verse 8, when it was evening, the owner of the vineyard said to his manager, "Call the workers and give the pay starting with the last hired until the first." Ito po ang nakaka-offend. 5 p.m. na sila na pinagsimula. Ilang oras na lang sila nagtrabaho? 1 hour na lang. Ang isang grupong ito, matindi. Isang oras na lang silang nagtrabaho. At ito ang nakakagulat. Sila pa ang unang pinasweldo. Pero inyo, sila na ang huling hinired. Sila pa ang unang pinasweldo. At ito pa ang nakakagulat. In Matthew chapter 20 verse 9, when those hired about 5 o'clock came, each received a full day's pay. Tanong, unfair ba o hindi?
Unfair. Pero inyo, isang oras lang sila nagtrabaho. Ang nakuha nila standard wage, 600 pesos. Magkano sila per hour? 600 per hour. Imagine that. Yung unang grupo, magkano sila per hour? 600 divided by 12. Sobrang liit na ng kanilang per hour. Ang mahirap pa nito, sila ang nagtrabaho simula madaling araw hanggang gabi. Binayaran sila pareho lang ng huling grupo. Okay, ito na. In Matthew chapter 20 verse 10, and when those hired first came, they thought they would receive more, but each one also received the standard wage. Kaagapay, kung kayo to, anong mararamdaman nyo? I'm sure what you will feel today is exactly what they felt before sa kwento ni Jesus Christ. In Matthew chapter 20, 11 to 13, ito na po. When they received it, they began to complain against the landowner, saying, "These last fellows worked 1 hour, and you have made them equal to us, who bore the hardship and burning heat of the day." And the landowner replied to one of them, "Friend, I am not treating you unfairly. Didn't you agree with me to work for the standard wage?" Tanong, nag-agree ba yung first group kanina sa agreement? Nag-oo sila kanina sa 600 na sweldo, diba? Okay, ito na po in Matthew chapter 20 verses 14 to 16. Take what is yours and go. I want to give to this last man the same as I gave to you. Am I not permitted to do what I want with what belongs to me? Or are you envious because I am generous? Parang ang sinasabi niya dito, baka naman inggit lang kayo. Ngayon, kaagapay, pakitanong yung katabi mo, inggit ka ba? Tapos ito na naman yung sinabi niya in Matthew chapter 20 verse 16, so the last will be first and the first last. Alam nyo, kaagapay, honestly, one time I watched a preacher preach about this. Alam nyo kung saan nauwi? Sa wage salary, wage board. Kaya mga kapatid, tinatawagan ko ang gobyerno ng Pilipinas, yung mga sweldo ng mga manggagawa, itaas nyo, nauwi sa sweldo ng mga manggagawa. Now, if you actually preach this, then nauwi ka doon sa sweldo ng mga manggagawa, you will actually fail to know ano ba talaga ang underlying truth behind this parable that Jesus said about the vineyard. Hindi po natin pag-uusapan ngayon yung minimum wage, okay? Ang pag-uusapan po natin ngayon ay yung sinabing, are you envious because I am generous? So the last will be first and the first last. Now, Clearly, in these passages, the system of the landowner was unfair in every way. Pero in mo yung unang grupo nagtrabaho ng isang araw at yung huling grupo nagtrabaho lang ng isang oras, pareho lang ang sweldo. Anong klaseng sistema yan? Pero ang sabi ng landowner, eh ano ngayon kung gusto ko silang bigyan ng kagaya sa inyo? Kaagapay, ito ang katotohanan dito. The workers who were hired at 5 in the afternoon came and each received a denarius. These are the Gentiles. Ito ang picture nila, the Gentiles. So kung ikaw ay nakaupo sa harapan ni Jesus Christ during that time, magkakaroon ka ng clue na ang sinasabi ni Lord ay yung mga Hudyo at ang mga Gentiles. Yung mga Gentiles daw ang huling-huling pumasok sa kingdom ng Panginoon. They came in on the last hour. Okay, I'm gonna read the verse. Sabi po ni Paul, Romans 11:25, "For I do not want you to be ignorant of this mystery, brothers and sisters, so that you may not be conceited. A partial hardening has happened to Israel until the full number of the Gentiles has come in." In other words, yung kaligtasan daw ay inalok sa mga Hudyo. Pero nung tinanggihan ng mga Hudyo, alam niyo kung ano ang ginawa ng Panginoon? Ini-offer sa mga Gentiles. Halimbawa, ganito, "Anak, gusto mo ba itong rubber shoes ko?" "Dad, ayaw ko, di bagay sa akin." Tapos ang ginawa ng tatay, ipinamigay sa kapitbahay. Nakukuha po natin. So nung tinanggihan ng Israel yung salvation, ang tumanggap po nito ay yung mga Gentiles. They came in as in the last hour. Kumbaga kung ayaw nyo, edi sige, edi wag. Okay? Ganun po yung idea nito. That's why when Jesus Christ talked about yung mga huling-huling hinired na nakaranas din ng salvation ng Panginoon, ito po yung mga Gentiles. The persons, those who were hired first came and expected to receive more are the Jews that had been in the kingdom from the very beginning, 6 a.m. Amen? Ipagpapatuloy po natin sa susunod na Sabado, Kaagapay, ang ikalawang bahagi ng ating tinatalakay na paksang may pamagat na Kamangha-manghang Biyaya. Magsama-sama muli tayo sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, 7:30 to 8 ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari kang magpadala ng iyong mensahe sa 702 DZAS FEBC Facebook page or mag-text ka sa cellphone number 0999-223-5668. Ako po ay pansamantala nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.